Good morning guys, uh, mag-update lang ako dito sa mini mart na ito. Uh, ito po yung uh, pwesto dito sa Aklan ng aking kan. Kaya i-update ko lang kung paano at saka para ma mapagkuhaan ninyo ng uh, aral. Uh, ang uh, natin sa maingay, uh, wrong management. Uh, ito po, uh, yan. Uh, kaya sa mga magbi-business, kailangan eh, surely kayo na kuhan talaga uh, para hindi kayo ma kuhan dito. Malaki rin ang puhunan dito pero wala talaga. Hmm. Oh, yan. Uh, kailangan talaga uh, ikaw ang mag-manage. Hindi pwede na iiwan mo talaga sa iba. Dahil ang mangyayari, magiging bankruptcy. Uh, yan. Yan po. Ayan ang aking mga yan ang aking mga paninda. Yan. Yan, pero yan, pinagtiyagaan ko na lang muna ito at uh, saka before ako mag-closure. Um, uh, yan lang muna ang aking mga kan. Um, at saka siyempre uh, pinapasalamatan ko rin yung mga taong uh, nagkan dito. Um, yun, yung mga mamimili, <laughs> mga customer ika nga. Ah, sa, sa ngayon, ah, itong store na ito, baka i- i-close ko ito. I-close ko ito, baka papalitan ko ng ibang uh, business. Uh, kasi sayang din ito, million din. Uh, million din ang ginastos ko para sa pagpagawa ng mga na ito. Kaya guys, uh, sa ngayon, uh, i-maintain ko muna ito hanggang sa makapag-decide ako kung paano ko siya i-run. Hmm. Kasi million din ang bibitawan dito para lang uh, mai-survive. Uh, sa ngayon, uh, nag-loss ako ng uh, almost uh, six hundred thousand. Uh, tapos itong building na ito, nasa one point three million na ang uh, gastos ko. Uh, wala, ubos. Oh, uh, dito. Uh, Ito na. Ah, eh, naiwan ko kasi ito dito sa kuan para lang ma ipagpatuloy nila kasi marami akong inaasikaso ng mga ah, papeles ko. Ah, eh, wala. Yan. Okay.